Matapos ang 17 paninilbihan bilang isang government employee, balik aksyon muli sa Barangay South Drive si Punong Barangay Leonila. Sa kanyang pagbabalik, kalinisan ang isa sa kanyang unang isinulong.
At nandito na ako, so marami ang dapat i-fix kasi ang aming park naging gubat dati. So when I assumed office, talagang pinalinisan ko muna para ngayong tag-ulan, unti-unti namin tataniman.
Pero aminado itong marami pa siyang nakaangklang programa, kaya't kulang para sa kanya ang 2 taong paninilbihan sa ilalim ng Local Government Code of 1991 at Republic Act No. 9164. Mayroon lamang 3 taon kada termino ang isang barangay officials, kabilang na riyan ang punong barangay at mga kagawad nito. Pero dahil sa pagpapaliban ng eleksyon noong 2022 na naging dahilan ng election 2023, magiging 2 taon na lamang ang termino ng mga nanalo at sa 2025 ay mapapalitan na ang mga ito. Kaya naman nais isulong ni Senator Imee Marcos ang panukalang naglalayong palawigin sa 6 na taon ang termino ng mga barangay officials sa buong Pilipinas. Ito'y sa ilalim ng Senate Bill No. 2629 o an Act Setting the Term of Office of Barangay Official and Other Purposes. Agad itong sinang-ayunan ng Liga ng Barangay President ng Baguio na si Councilor Rocky Aliping.
Maganda because yan, talagang mai-implement na po yung mga plans, programs, and activities ng mga barangay, and at the same time it will save cost kasi masyadong mahal po ang ginagastos natin. Imagine, every after 3 years magkakaroon ng eleksyon. And hindi pa tapos yung programa ng yung termino mo, magkakaroon ulit ng eleksyon. Ganun po. So we really need to amend, to revise the terms of the barangay officials.
Anya, mainam raw ito upang maayos na matugunan ng barangay ang direktiba ng national government at mas epektibong maipatupad ang mga programa ng barangay. Sang-ayon rin sa ideyang ito ang residenteng si Nanay Maria.
Okay din kung katulad sa amin, nag-function ng properly yung barangay namin kapag pinakamalaki sa Irisan eh. Kasi yung continuity ng gagawa ka ng project in your third term, siyempre, mauupo ka, kukunin mo muna yung gear. Kulang talaga ang 6 years.
Taliwas naman ang opinyon ni Nanay Cynthia.
Okay lang yan para sa mga barangay na merong halal na mabubuti at malinis na leader, no, sabihin natin. Eh papaano naman po yung mga barangay na talagang tinutukan lang ang mga botante para Totohanan tayo para patuloy silang maupo sa pwesto. That's very unfair.
Kung magkataong maisabatas ang inihaing panukala ng senador, idaraos ang barangay eleksyon sa ika-30 ng Oktubre taong 2029. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.